Hi everyone! We here in White Rock. There you go. That's the one. White Rock. Ganda. Ganda dito. Ayan. Oh, diba? Ganda, ganda. Mm. Ayan na. Oh, diba? Oh, there we go. Oh, ayan. Kanina nasa red tayo. Ngayon nasa white. Ayan, white. White, white, white. White. Ayan. O, diba? O, diba? Nasa ano tayo ngayon? White Rock. There we go. Ayan o. Nasa likod natin. Ang ganda-ganda ng view. Ayan. Tingnan nyo na lang ang view. Huwag si Lavedabe. O, diba? Ang ganda. Ayan o. Against the light yata. O, diba? Ayan, o. Diba? Ang ganda. O. Ayan, o. There we go. Ang ganda ng paligid. Nasa White Rock. O, diba? Puting-puti ba? Ayan, o. Ang ganda, diba? O, ayan. Thank you for watching. Stay safe. God bless. Thank you for watching, guys. Spread love, love, love to your family and friends and to everyone from Lavedabe Official. God bless. Mwah.